Hi mga G-Sisters!
Hi mga sisters!
So magpapakilala po kami at ang new member namin.
Magpapakilala po kami. Ito nga po pala yung new member, new member namin.
New member namin.
Ito po ang new member G S Rica, ang Ma'am si Melay ng Bagong Tanza.
Pwede na!
Siya nga po pala si G S Maria, ang new members po namin. Ako po si G S Riza.
Ako po si G S Fatima at kami ang G-Sisters!
G Sisters!
Hi mga ka-sisters! Kami nga ay nagbabalik. Matagal na rin po kasi na kami ay hindi nagvi-video. Sa kadahilanan nga po, umalis na nga po kasi yung isa naming kasama. Walang iba kundi si G S Evangeline. Di na nga po siya dito nag-aaral. Kaya simula po noon napagdesisyonan namin ihinto muna ang pagvi-video. Pero napagdesisyonan nga rin po namin na ituloy na ngayon. May isa ngang umalis at least mas maraming pumalit. Kaya sana pa isuportahan nyo kami hanggang sa dulo.
Oh my God!
Oh my God! Wow!
Ate, nahulog. Kuya, nalat to!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kuya, nalat to!
Wala!
Wisit!
Ay,
Hello!
ang ganda natin anak niya.
So, kami ng fishball. Ay, fishball. Joke. Kikiam. Ay, ang mga
What?